Batay sa matandang alamat, ang Roma ay itinatag ng dalawang magkakapatid na kambal na sina Romulus at Remus. Ang ina ng kambal ay si Rhea Silvia na anak naman ng haring si Numitor. Naging banta ang pamumuno ni Numitor sa buhay ng kanyang kapatid kaya siya ay pinatay ni Amulius. Natakot din ang huli na baka maaagaw ng kambal ang tronong nakuha niya kaya ipinag-utos niya sa kanyang alipin na ilagay sa basket at ipaanod ang mga ito sa ilog Tiber. Nasagip at inaruga ang mga sanggol ng isang babaeng lobo. Kinalaunan ay nakita sila ng mag-asawang sina Faustulus at Acca Larentia at pinalaki hanggang sa wastong edad. Binalikan nila ang kanilang amain na si Amulius at pinatay ito. Pinaniniwalaang nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan ang magkapatid kaya pinatay ni Romulus si Remus. Sinimulan niyang itatag ang isang lipunan noong April twenty-one, seven fifty-three B C na nasa tabing ilog ng Tiber at pinangalanan itong Roma. Masasabing isa sa pinakamatagumpay na lungsod sa Italia ang Roma. Nang isulat ni Edgar Allan Poe ang tulang, To Helen, nabanggit ang linyang, "The glory that was Greece and the grandeur that was Rome." Ito ay nagpapatunay ng tagumpay ng Roma hindi lamang sa larangan ng literatura, kung hindi, pati na rin sa arkitektura, batas, inhenyeriya, at sa pakikipagdigma. Masasabing estratehiko ang lokasyon ng Roma dahil matatagpuan ito sa gitna ng Italia at nadadaluyan ng Ilog Tiber. Dahil maunlad ang agrikultura sa lugar, mayroon itong kakayahan na pakainin ang malaking populasyon ng lungsod. Sa Republikang Romano, ang mamamayan ay naghahalal ng dalawang konsul na may kapangyarihang tulad ng hari. Ang panunungkulan ay tatagal ng isang taon dahil sa maaari nilang kontrahin ang pasya ng bawat isa, nahati ang kapangyarihan ng mga ito, at humina ang sangay ng ehekutibo. Kinakailangang pumili ng diktador na manunungkulan sa loob lamang ng anim na buwan sa oras ng kagipitan. Higit na makapangyarihan ang tinatamasa ng diktador kaysa sa mga konsul. Ang lipunang Romano ay binubuo ng dalawang uri ng mamamayan, ang mga patrician, at ang mga plebeian. Ang mga patrician ay mula sa salitang Latin na patres o ibig sabihin ay mga ama. Sa kanilang hanay nagmumula ang dalawang konsul, diktador, lahat ng kasapi ng Senado at ang mga mayayamang may-ari ng malalaking lupain. Samantala, ang mga plebeian ay mula sa salitang Latin na plebeius na ang ibig sabihin ay karaniwang tao o mamamayan.
Masasabing binubuo sila ng mga magsasaka, mangangalakal at iba pang pangkaraniwang mamamayan ng lungsod. Wala silang kapangyarihan at hindi maaaring makapag-asawa mula sa pangkat ng mga patrician. Ang kontribusyon ng taga-Roma sa kasaysayan ng daigdig ay ang pagkakaroon ng malawak na imperyo sa kabila ng pagkatalo sa pakikidigma. Ang pagkakaroon ng sariling katangian at pagkakakilanlan ay patunay na nangunguna ito sa iba't ibang larangan ng kaalaman. Tanyag na pinakamahusay na lehislador ang mga Romano. Ang kabuluhan ng twelve Tables ay batas para sa lahat, patrician o plebeian. Nakasaad dito ang mga karapatan ng mga mamamayan at ang pamamaraan ayon sa batas. Ang panitikan ng Roma ay salin lamang ng mga tula at dula ng Greece. Si Livius Andronicus ang nagsalin ng Odyssey sa Latin, samantalang sina Titus Maxius Plautus at Terence ang mga unang manunulat ng comedy. Sina Lucretius at Catullus ay iba pang mga manunulat na Romano. Si Cicero ay isang manunulat at orador na nagpahalaga sa batas. Isinaad niya na ang batas ay hindi dapat maimpluwensyahan ng kapangyarihan o wasakin ng pera kailanman. Ipinakita ng mga Romano ang husay sa inhenyeriya. Nagpagawa sila ng mga daan at tulay upang pagdugtungin ang buong imperyo. Karamihan sa mga ito ay ginagamit pa rin hanggang sa kasalukuyan. Halimbawa ang Appian Way na nag-uugnay sa Roma at Timog Italia. Nagpatayo sila ng mga aqueduct upang makaabot ang tubig sa lungsod. Ang mga Romano ay kilala sa paggawa ng mga kahangahangang arkitektura. Natuklasan nila ang paggamit ng semento at stucco, isang plaster na pampahid at pantakip sa labas ng pader. Bilang palamuti, gumamit sila ng mga marmol na kanilang inangkat mula sa bansang Greece. Sa mga Etruscan nila natutunan ang paggawa ng arko na kadalasang nakikita sa mga templo, aqueduct, at iba pang mga gusali. Ang gusaling basilika ay isang bulwagan na nagsisilbing korte at pinagpupulungan ng assembly. Nagsisilbing tagpuan para sa mga negosyo at pag-uusap ng mga pampublikong paliguan at pamilihan na sa Forum, ang sentro ng lungsod. Ang Coliseum, isang amphitheater para sa mga labanan ng mga gladiator, ay isa sa mga gusaling ipinatayo na hanggang sa kasalukuyan ay makikita pa rin sa Roma.
Makikita ang pagkakaiba sa kasuotan ng mga kababaihan at kalalakihang Romano. Ang mga lalaki ay may dalawang klase ng kasuotan. Ang tunic, isang kasuotang pambahay, at ang toga, na isinusuot kapag sila ay sumasali sa mga pagtitipon at paggala sa mga lansangan. Samantala, ang mga kababaihan ay nagsusuot ng stola bilang pantahanang kasuotan na pinangibabawan ng pala, isang pantakip na kasuotan. Ang digmaang Punic ay sa pagitan ng Roma at Carthage. Ang Carthage, Tunisia sa kasalukuyan, ay teritoryong itinatag ng mga Phoenician sa Hilagang Afrika. Ang alitang ito ay naganap dahil sa pagnanais ng Roma na mapalawak ang teritoryo at makontrol ang kalakalan sa Mediterranean. Ang unang digmaang Punic. Makapangyarihan ang hukbong pandagat ng Carthage samantalang ang mga Romano ay walang karanasan sa pakikidigma sa dagat. Gayunpaman, dinaig ng Roma ang Carthage nang sila ay bumuo ng malalakas na plota at sinanay ang mga sundalo na naging bihasa na tagapagpangasiwa nito. Sa pagkapanalo ng Roma, sinakop nila ang Sicily, Sardinia, at Corsica na lalong nagpapalawak sa kanilang nasasakupan. Ang ikalawang digmaang Punic. Ang digmaang ito ay sinimulan ni General Hannibal ng Carthage na nagtangkang sakupin ang Roma. Ngunit hindi ito natuloy dahil sinalakay ni Scipio Africanus ang Hilagang Afrika na dahilan ng sapilitang pagbalik ni Hannibal sa kanyang nasasakupan upang sagipin ito. Sa kasamaang palad, natalo si Hannibal sa digmaan na dahilan ng kanyang pagpayag sa pagwasak ng kanilang plota at pagsuko sa bansang Espanya na may kaakibat sa pagbabayad ng taunang buwis sa bansang Roma. Ang katlong digmaang Punic. Ang digmaang ito ay naganap nang salakayin ng Carthage ang isang kaalyansang lungsod ng Roma. Nauwi ito sa pagkawasak ng mga lungsod ng Carthage dahil sa mga pag-atake ng mga sundalong Romano. Dahil sa pagkatalo sa digmaan, ipinagbili ang lahat ng mamamayan ng Carthage bilang alipin at tuluyang sinakop ng Roma ang lahat ng lungsod at mga nasasakupan nito sa Hilagang Afrika. Si Julius Caesar ay isa sa mga pinakadakilang general ng Roma na nagawang mapalawak ang nasasakupan ng Republika sa pamamagitan ng matagumpay niyang pananakop. Idineklara siyang diktador ng Roma mula noong apatnapu't anim na B C E hanggang apatnapu't apat na B C E. Sa ilalim ng kanyang pamamahala, nilunasan niya ang mga suliranin ng Roma. Nagpagawa siya ng magagandang kalsada, inayos ang iba't ibang sangay ng pamahalaan, binigyan ng karapatang maging mamamayan ng Roma ang lahat ng mga taong nakatira sa Italia, naglagay ng mga kinatawan ng mga probinsya sa Senado, at sinikap na ituloy ang reformang agraryo na sinimula ng sawimpalad na sina Tiberius at Gaius.
Noong apatnapu't apat na B C E, nagawa niyang palusutin sa Senado ang proklamasyon bilang habambuhay na diktador ng Imperyong Romano, subalit nauwi ito sa kanyang kamatayan nang paslangin siya nina Brutus at Gaius Cassius. Ang mga dakilang triumvirate ng Roma. Noong animnapung B C E, binuo ni Julius Caesar, Pompey at Marcus Licinius Crassus ang unang triumvirate. Ito ay unyon ng tatlong makapangyarihang tao na nangasiwa ng Republika ng Roma. Sa pagkamatay ni Julius Caesar, naging tagapagmana niya ang kanyang apo sa pamangkin na si Octavian. Kasama sina Mark Antony, Marcus Lepidus, at Octavian sa pagbuo ng ikalawang triumvirate na naglalayong maibalik ang kaayusan sa Roma. Ang Pax Romana. Sa paghahari ni Augustus Caesar, ang unang emperador ng Roma, nagsimula ang Pax Romana o kapayapaan sa Roma. Umabot ng mahigit dalawandaang taon ang Pax Romana at ito ang natatanging panahon ng pag-iral ng katahimikan, katatagan, at kasaganaan. Ang pamamahala, ang pagpapatupad ng batas, ang pangangalakal, ang panitikan, at sining ay nagsiunlad noong panahong Pax Romana. Nakilala sina Virgil, Horace, at Ovid bilang mga dakilang makata. Naging tanyag din si Tacitus nang isinulat niya ang Histories at Annals tungkol sa imperyo sa pamamalakad ng mga Julian at Flavian Caesar. Si Livy naman ay naging kilala nang isulat niya ang kasaysayan ng Rome sa kanyang From the Founding of the City. Ang pagbagsak ng Imperyong Romano. Gaano man katatag ang isang imperyo, may hangganan din ito. Ito ang naging kapalaran ng Roma. Sa loob ng dalawang daang taong pamamayagpag bilang imperyo, unti-unti itong humina at sa kalaunan ay bumagsak. Nang si Augustus, ang dating Octavian, ang namuno, inalis niya ang pagpataw ng buwis sa mga probinsya ng imperyo. Ito ay nagbunga sa sapilitang pagtaas ng buwis ng mga tao sa mismong Italia. Ito ay para tustusan ang mga luho ng mga opisyal. Dahil dito, nalugi ang maliliit na mga mangangalakal ng Italia at naghirap din kahit ang may malalakas na negosyo. Bumaba ang bilang ng mga tao dahil sa mga sakit na dala ng mga sundalong galing sa digmaan. Noong dalawandaan at walumpu't apat na B C, hinati ni Emperador Diocletian ang imperyo ng Roma. Ipinagkatiwala niya ang kanlurang bahagi, ang mismong Roma, kay General Maximian samantalang pinamunuan niya ang silangang bahagi. Hindi gaanong pinagtuunan ng pansin ni Diocletian ang kalaban ng imperyo sapagkat nakatuon ang kanyang pansin sa paglutas ng mga suliranin tulad ng kawalan ng trabaho, implasyon, at kawalan ng mamumuhunan. Kaya unti-unting sinakop ng mga barbaro ang ilan sa mga nasasakupan ng imperyo na dahilan ng pagbagsak nito.